Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ikadalawamput dalawa ng Marso sa taong twenty twenty-four. Sa ulo na ating mga balita. Kampanya ng Kamalayan isinagawa ng Philippine Army sa bayan ng Calintaan. Dalawampung establishmento sa Puerto Galera binigyan ng show cause order ng Social Security System. Pinakamababang inflation rate sa Mimaropa na itala sa Marinduque nitong Enero. D O S T nagkaloob ng D R R M Response Technology sa Romblon. L T F R B nagsagawa ng Public Transport Modernization Program, InfoDrive at Transport Forum sa Palawan. H P V School-Based Immunization Campaign inilunsad ng Department of Health Mimaropa. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Kampanya ng Kamalayan isinagawa ng Philippine Army sa Calintaan. Ang balitang yan mula kay Diane Gorembalen.
Mahigit isang daang high school students mula sa Malpalo National High School at Montessori de San Jose Foundation Incorporation ang nakibahagi kamakailan sa Information Campaign o kampanya ng kamalayan na pinangunahan ng Philippine Army. Ayon sa sixty-eighth Infantry Battalion, nakatuon ang kampanya sa pagpapataas ng kaalaman ng mga kabataan tungkol sa pamamaraan ng panghihikayat ng New People's Army o N P A, partikular sa sektor ng kabataan at ang iba't ibang inisyatibo ng pamahalaan sa pagsugpo ng insurhensya sa bansa. Bukod dito, nagkaroon din ng Career Guidance Program para sa mga kalahok upang tulungan silang tuklasin ang iba't ibang karera na maaari nilang piliin sa hinaharap. Isa ang pagsasagawa ng Information Drive sa mga gawain ng Philippine Army, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang labanan ang armadong pakikibaka laban sa N P A at mapanatili ang kapayapaan sa probinsya. Diane Francis C. Gorembalem, nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
Dalawampung establishmento sa Puerto Galera binigyan ng show cause order ng Social Security System. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Nag-ikot ang pamunuan ng Social Security System o S S S Calapan Branch sa mga establishmento sa bayan ng Puerto Galera upang paalalahanan sa pamamagitan ng paghahain ng show cause order ang obligasyon ng mga employer sa kanilang empleyado sa paghulog ng kontribusyon sa nasabing tanggapan. Ayon kay Attorney Alejandro Diaz, Acting Head ng Luzon South two Division ng S S S, kailangan sagutin ng mga namamahala ng establishmento ang show cause order sa loob ng labing limang araw mula nang tinanggap ang nasabing utos. Sinabi pa ni Diaz, malaking bagay ang mga benepisyo ng S S S sa mga empleyado tulad ng maternity benefits, sick leave, disability benefits, burial at marami pang iba. Ang nasabing aktibidad ay programa ng S S S na Run After Contribution Evaders o RACE na kung saan sampung establishmento ang nakatakdang puntahan ng grupo para paalalahanan ng hindi pagbabayad ng kontribusyon ng mga empleyado. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro, nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Pinakamababang inflation rate sa Mimaropa na itala sa Marinduque nitong Enero. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Mula sa mga probinsya at highly urbanized cities na bumubuo sa rehiyon ng Mimaropa, ang lalawigan ng Marinduque ang nakapagtala ng pinakamababang inflation rate para sa buwan ng Enero. Ang dahilan ng biglang pagbaba ng inflation sa Marinduque ay ang pinagsamang pagbagal ng bilis na pagtaas ng presyo ng mga piling kalakal tulad ng pagkain at non-alcoholic drinks na may antas na negative zero point two porsyento, gayon din ang iba't ibang produkto at serbisyo kasama na ang personal care na may bahagdan na four point nine porsyento at transportasyon na may naitalang negative zero point three porsyento. Samantala, bahagya rin bumaba ang purchasing power of peso o P P P sa probinsya kung saan mula sa zero point seven seven pesos na naitala noong Disyembre twenty twenty-three ay bumaba ito sa zero point seven six pesos noong Enero twenty twenty-four. Ang P P P ay isang indicator na nagpapakita kung magkano ang halaga ng piso sa kasalukuyang panahon kumpara sa nakalipas na mga buwan at taon. Romeo Mataak Junior nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
D O S T nagkaloob ng D R R M Response Technology sa Romblon. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Pinangunahan ni D O S T Secretary Renato Solidum Junior ang opisyal na pag-turnover ng bagong Mobile Command and Control Vehicle o M O C O V sa pamahalaang panlalawigan ng Romblon kamakailan. Ang M O C O V ay nilagyan ng Weather Monitoring Station, Rescue Quadcopter Drone, Global Satellite Communication at Surveillance Equipment Pati na rin ang rescue at medical gear. Bukod pa rito, kabilang dito ang isang portable boat para sa mga rescue operation, isang conference room at isang mobile command center kung saan ang mga emergency responder ay maaari mag-strategize ng kanilang mga susunod na plano. Nilagyan din ito ng solar at wind power supply upang matiyak ang kuryente tuwing may operasyon. Sinabi ni Solidum na ang Romblon ang kauna-unahang lalawigan sa rehiyon ng Mimaropa na nakatanggap ng naturang advanced na teknolohiya mula sa kagawaran. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
L T F R B nagsagawa ng Public Transport Modernization Program Info Drive at Transportation Forum sa Palawan. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Nagsagawa sa lalawigan ng Palawan kamakailan ng Public Transportation Modernization Program, Information Drive and Transport Forum, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng Rehiyong Mimaropa. Dumalo sa aktibidad na ito ang nasa limampu't walong kinatawan na kabilang sa iba't ibang transport groups ng Public Utility Jeepney, Public Utility Vehicles at PhilCab sa Palawan. Tinalakay din dito ang mahahalagang components ng P T M P na kinabibilangan ng regulatory reform, L G U Local Public Transport Route Planning, Route Rationalization, Fleet Modernization, Industry Consolidation, Financing P U V Modernization, Vehicle Useful Life Program, Stakeholder Support Mechanism, Initial Implementation at Communications. Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
H P V School-Based Immunization Program inilunsad ng Department of Health, Mimaropa. Panoorin ang balitang ito. Inilunsad ng Department of Health Center for Health Development Mimaropa ang Human Papilloma Virus o H P V Community and School-Based Immunization Campaign sa bayan ng Pinamalayan sa Oriental Mindoro kamakailan. Layunin ng gawain na mabigyan ng immunization shots sa mga batang babae edad siyam hanggang labing apat na taong gulang upang maiwasan ang pagkakaroon ng naturang virus na nagiging sanhi naman ng cervical cancer. Bukod sa immunization, nagkaroon din ng forum sa mga kabataan upang mas palawigin pa ang kaalaman ng mga ito hinggil sa H P V. Ang H P V ay isang virus na naililipat sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Hindi bababa sa limampung porsyento ng mga taong nakikipagtalik ay magkakaroon ng H P V sa anumang panahon. Kaya paalaala ng D O H sa mga kabataan na laging mag-iingat at magpakonsulta ng regular sa doktor. Joshua Sugay nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.